Dahil maulan guys. Ayan. Ito yung madaan natin. Sa mga hindi nakaalam nito, pareho tayo. <laughs> Ah, ang tawag pala, ang tawag pala dito sa amin guys, tubog. Tubog tawag sa amin yan. Ah, daming bunga oh. Ikot tayo dun sa kagubatan, masukal na daan. Yung maitim na ay, oh, patay. Dulas. Hirap pag walang kameraman. Ayan. Ito tayo. Ikot tayo dito. Pupuntahan tayo dito. May titingnan lang ako guys. Ito yun guys, yung daanan ng kalabaw. Kalabaw transportation dito. Ayan. Ito nga pala yung sinasabi ko na ano, hindi <laughs> talaga ano makita. Ito yung sinasabi ko yung gamot sa ma mata. Ano, pag namumula, yung kukuha ka lang ng sanga niyan. Ayan. Ayan, ganyan yung dahon niya, no? Puro maputi. Akala mo bulaklak. Pero dahon yan. Dahon niya, ito yung bulaklak niya. Oh. Hmm. Yung puti naman yan, yung pinaka-cover ng ano, ng bulaklak niya. Titingnan lang ako kung hinog na yung pinya dito. May pinya dito eh. Ah, yung isa hinog na. Yung isa hinog na, kunin ko yan mamaya. Meron pa doon sa unahan. Meron pa doon sa ibabaw kasi medyo malayo-layo na kaya. Hmm, dito lang tayo. Meron pa dito eh. Yung tinatawag na ligaw na pinya guys. Ah, ayan. Mm, may, may pumitas na sa iba. Kumuha na.
Ito. Hinog ka na ba? Hilaw pa yan. Isa kaya?